Tapos ayun nga, no, every now and then kasi kami magtotropa dito sa Laguna. Kahit dati pa, simula nung siguro 20 years old pa lang kami, ganun, 21, 19 sila, mga ganun. Parang, sabihin na natin, 3 years ago,
3 years ago, pare.
Edad.
kami magtotropa, parang lagi kami nagtitrip sa kung saan-saan lugar eh. Nagkaroon din kami ng, oh, tangina, bakit hindi natin i-video to? Ba't hindi natin i-vlog tong mga trip natin? Yun pa yung isa namin naging content. Ayun, buskalan, nagbuskalan kami, nag-Quezon
Yeah.
Manuel.
kami, which is doon yung
Manuel.
Manuel Uy.
makikita yung Jonet's Gang.
Sa
Wala yung isa namin tropa eh, si Wawi.
mga nag-subscribe sa amin, sana mapanood nyo din yung mga mini vlog namin, mga gala vlog.
Yeah. Tsaka yung mga future vlogs namin na parating at lalabas na
Kasi yung kikitain ng video ng mga vlog na yun, idodonate namin sa FDG Foundation at dun sa bibili kami ng madaming
Para sa mga adik, para nakakatulong naman kami sa mga kapwa namin kamag-adik, guys.
sa mga
No?
Tutuloy.
Siyempre, ang hirap nun. Wala silang pambili.
Kami ang Sagip Addict Foundation Part 2.
Kaya kailangan nyo mag-subscribe kung adik kayo.
Hello, welcome to my YouTube channel, guys. Today I am going to make a new video, so please whatever.
Antimano, hit like button.
Yeah.
Bali kasi ako as an individual? <laughs> Bali ako kasi, bali parang ang natripan ko kasi dati, arts pa din, parang, ayun, tattoo artist kasi ako ngayon. Ayun yung parang bumubuhay sa akin sa loob na ng 6 na taon. May kanya-kanya kasi kaming goals in life, you know.
Ito sa akin, ano, kakatagal ko lang kasi sa trabaho. <laughs> Kaya naisipin ko, itodo na namin tong YouTube channel kasi ako kasi yung nag-e-edit tsaka yung nag-shoot nito, kasama ko si Pao. Bale, trip ko talaga, ano ako, freelance wedding photographer. Yung trip ko
Yarn.
Ikaw ba, Pishan?
talaga.
Ako, Pishan. Ito, sa photo, video, ganun. Ang dami kong trip sa buhay eh. Nagbabike ako, nagmamotor ako, nagda-drive.
Chicks.
Wala, pas doon pare.
Ah, wala. Pas pala. <laughs> Ow!
Yun.
Saka ito pala, no, ito yung aming navigator dahil
Alin?
Yan!
dito lagi kami ligtas na nakakarating sa patutunguhan namin.
Woo! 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 Woo!
Yan talaga.
Paul Walker! Shot muna tayo! Shot muna tayo! Shot muna tayo! Shot muna tayo!
Cheers, bro. Cheers, Mike.
Cheers, brother.
Cheers, Mike.
Cheers, motherfuckers!
Fuck yeah! Cheers, bro!
Eh, ikaw naman, Pishan.
Yes, I.
Yeah.
At eto na nga. Tapos ako nga pala si Nya. Yun.
Hi niya.
<laughs>
Woo!
Namaste!
Woo!
Namaste!
Ewan ko din kung paano ako nakapunta sa FDG eh. Wala, syempre, tropa-tropa na din.
Music.
Yun, through music.
Yeah.
Tapos syempre, tangina. Nainggit ako sa kanila kung tutusin. Ang sarap ng trip nila eh. Tugtugan. Syempre, matagal na kasi kami magkaibigan eh.
Yan.
Yeah.
Kaklase ko sila nung ano, grade 6 kami.
Since elementary.
Yan.
Elementary.
Sabi ko, tangina, ang sarap ng trip nila. Sana ako din. Di yun. Bigla na lang nila ako winelcome sa FDG.
Eh, musician din to. Malupit eh.
Sakto lang, pare.
Oo nga man. Tayo nyo yung mga cover. Mag-upload kami covers.
Yan.
Yeah.
Abangan nyo na lang.
Kahit di kami ganun katinding kumanta.
Medyo nag-iipon pa kasi kami ng mga libro eh. Baka pwede may i-donate kayo na pwede namin i-cover.
Ibigay namin yan sa mga kids
Ang dami nun, pisyal.
Plastic nyo, pare!
na gusto magbasa. Donate namin sa mga charity.
Cover yun.
Yan.
Puro charity.
Tapos, yun, tas
Yeah.
Ayan.
may business kami ngayon ng girlfriend ko na may pasta kami. Kumbaga mga spaghetti, lasagna, mga ganyan.
Lamista ba yan? Ah.
Free delivery sa buong Pilipinas pa.
Oh!
Spot nyo dito yung ano, nandito yung ano nila, FB page.
Yan.
Pasta Ducci PH.
Yan.
On the left hand side.
Yan.
Ayan.
So yung mga taga-South dyan, check it out nyo yung page namin. Pasta Ducci PH sa mga gusto mag-avail.
Yan. Sobrang sarap.
Pare, solid
Pare!
Lasang
pare.
With free delivery.
4.
Sounds good to me.
So yun, no, nakilala nyo kami ng bahagya. Sana medyo may naintindihan ko isa kung paano nabuo yung FDG. Sabihin lang namin na mga i-upload namin sa mga susunod na linggo. Go more on na mga bagay na gusto talaga namin eh, kasi talaga namin na maging rockstar. <laughs> Gusto talaga namin, gusto namin gumawa ng banda, aspiring musician kami, nagpa-practice pa lang kami.
Music pa din, pare.
Hey guys, I'd like to play a song for you, and it goes a little something like this. 1, 2, 3, 4.
Parang pagka titingnan mo, pag halimbawa edad 70 ka na, sana walang regrets na parang, oh, dapat ginawa ko to. Kaya alam mo yon, gawin mo kung anong gusto mong gawin ngayon.
Yan. Omsim.
Wag na wag kang magpapapigil sa kahit ano mong papasok sa utak mo na hindi mo kaya yan, tangina, baduy.
Yan.
Hindi, putang ina, labanan mo yon.
Yan.
Tuloy mo lang yung gusto mong gawin. As long as hindi ka naman kasi nakakasagabal sa ibang tao, gusto mo lang naman gawin yung do it ka lang lagi palagi.
I like to do it, do it. I like to do it, do it. You like to do it.
Do it lang ng do it.
You're my all time.
Upload kami ng ano, siguro more on vlog namin, tas along the way, siguro tatambay kami sa HQ nila Josh, tas siguro ano uli, gawa uli ng panibagong jamming, ganun. Kasi basta anything under the sun na pwede namin i-upload kasi
Yeah.
Mismo, mismo.
Yan, mga feature, ano, baka mag-feature din kami soon ng mga tropa na artists around dito muna sa
Oh.
yan, oo
amin.
Artist,
Mga,
man.
businessman,
Oo.
yes.
mga tropa namin na talagang may pinapangarap din sa buhay ng labas sa sistema.
Yan.
Fuck the system, chongs!
Basta tayo sa Matrix, pare.
Yan, yan. Yan talaga.
O, kaya lahat ng mga tropa namin na talagang nag-hahassle para sa araw-araw nilang buhay, pangkain ng pamilya nila, tuloy-tuloy lang tayo mga chong. Antayin niyo yung mga tropa namin na nagbebenta ng mga damit, mga saplot.
Yan.
Sana mako-cover namin tong mga to.
Omsim. At sana, suportahan nyo kami.
Yun talaga, tangina.
Within the process.
Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat.
Subscribe ka na pare kung nanonood ka man.
Mismo. Ito yung link ko na naman.
<laughs>
Sana suportahan nyo kami sa mga susunod pa namin na ilalabas na video kasi talagang gutom na gutom kami sa kung ano man yung passion namin sa buhay.
Boom. Boom, boom.
Sobrang may gusto kami mangyari. Lahat kami as an FDG from may tropa kami nagagraffiti, may tropa kami sobrang talino sa computer. Ewan ko, baka maging si Lucy na siya one day.
Ah, pare, maging USB.
Hey. Where is she?
Yun lamang para sa video na to. Abang-abang na lang kayo, no? Sana samahan nyo kami sa journey namin na mga aspiring artists, ganun.
Mismo.
Yo!
Makikita nyo yung struggle, ganun.
Yeah.
Maganda makita yung process eh, kaysa yung pinaka-ending lang, di ba?
Oo, samahan nyo kami, samahan nyo kami.
Sana samahan nyo kami.
Samahan nyo.
Abang lang, pare.
Maraming salamat sa lahat.
Abang lang mga pare at mare.
Woo!
TYSM.
Woo!
So much.
QYSM so much, pare.